Magandang araw po sa inyong lahat. Ako po pala si Lowell Menorca, ang nagpapanggap na na-abduct, na torture, at na kidnap kuno. Patunay ko lang po na ako po ay hindi na-abduct. Kung ako po ay na-abduct, bakit ganito po ako kalaki? At ang laki-laki po ng pisngi ko at ang aking katawan. Sa totoo lang po, ako po ay na-rescue sa pamamagitan ng paglabas ko po ng pinto. Binuksan ko po ang gate. Humiga po ako sa kalsada at nagpanggap po akong na-abduct. At kinagat naman po ng mga kumag yun. Hindi po rin ako tinorture. Tingnan niyo po ulit ang aking katawan kung na-torture po ako. Sa laking kunto, sino magto-torture sa akin? Gusto niyo suntukan na lang? Sa totoo lang po, habang ako'y nasa bahay, kinulong ko po ang aking sarili at nagpaka-exorcism na lang po ako. Meron pa nga po akong video. Panoorin niyo po ito. Ito po ang aking video. Yan po ako nung sinasapian sa loob ng bahay. Nagpapakulong po ako.
Nag-iiba rin po ako ng anyo. Dahil kampong ko po sila kay Angel. At kayo.
Yan po ang tunay na anyo ni Angel. Yan, nag-aaway na po sila. Ang mga aso ay nakilam. Maraming aso na nakikialam. Tandaan po. Yan po si Lottie. At yan ang kapatid niya si Samson. Sinasapian po. Yan si Lottie tumatakbo. At ayan po, tiningnan niya po ang aking kwarto. Umaalog-alog. Yan po ako. Chicks na chicks ang tingin ko sa... At ayan na. Nangyayari na po ang dapat mangyari. Ganyan kasama ang aking itsura. Sinaksak ko po at naging Spider-Man din po ako. At nagwawala. Naglalaway ng dila, lumalabas. Ayan po ang nangyayari sa akin sa loob ng bahay. Sinasapian po ako ng kung ano-anong kabalbalan ko. At umikot din po ang aking ulo.
Now showing exorcism. Invocation.